It's caught in the crossfire. It's caught in the
Hey, what's up mga ko? I'm back again for vlogging. So, andito ako sa my house. Actually, nakatawid na. Yun. I'm going to market market para mapayos ang phone ko kasi nasira. So, itong isang phone ko gamit ko is, uy, is talagang pang-picture lang, pang-video, ganun. So, it's useless kasi hindi siya nagagamit as pang-contact. So, wala siyang SIM card. So, naglalakad na lang ako papunta ng market market. So, ayun. So, ang ano ko lang kasi, ang purpose ko talaga is punta lang ako ng repair shop, going to, ayun, papayos ko ngayon. Yung cellphone ko nasira. Kagabi, habang may kachat ako, Diyos mio, Marimar. Shoutout sa cosplay group, cosplay group ko. Shoutout sila kala Jom. Oh yeah. Sabi shoutout them kasi sila Dan, si Kayuki, shoutout. And shoutout kay @ambotmotovlog. Thank you dun sa ano, sa GoPro na binigay mo. Sabi ko, hiramin ko lang eh. Sabi mo sa akin na, grabe, thank you very much. Magagamit yun pagpunta ng Boracay. So, yun. So, update pala do about sa plan for this month of April. So, ang tagal ko hindi nakapag-vlog. I've been so busy. Like, sobrang busy. Di ko pwede ko sabihin na kung ano yun. Kasi busy ako. So, yun. We're going to Boracay. So, kaya kailangan ko ipagawa talaga yung cellphone na yun. Maalog. Sorry na, malikot talaga yung ano, yung holder ko. So, being busy like many months. Huling upload ko yata is yung sa ano ko, yung sa, saan ba yun? Sa Batangas? Yeah. So, sa Batangas ko yung ano ko, pinaka-latest na upload ko.
Yeah. Pinaka-latest upload, Batangas pa yun. Then yung pinaka late, pinaka-late ko is talagang na-late talaga, super late. Like yung sa Baguio pa yun. Doon na yun. Ang init, grabe. Time check, 2:42 PM. Grabe. Medyo naiilang ako, hindi ako, nanibago ako. Kasi, hindi, ang tagal ko hindi nag-vlog. So, ayun, sa mga ka-woaf natin dyan, hindi ako lang masyado nakapag-intro na maayos. So, mga ka-woaf, this is my update. No? Vlog update, vlog update. So, mamaya siguro mag-vlog ako sa loob. Try ko. Medyo mahirap din kasi mag-vlog ngayon. Eh, naninibago talaga ako. As in, naninibago. Like, hindi talaga ako sanay na mag-vlog. Like, pag may kasama ako dito or makatabi lang, my goodness, nagtitinginan ako. Yun. Takpan niyo dyan. <laughs> Ano ba? <laughs> Ano bang update sa buhay ko ngayon? Ito. Stress, kung napapansin nyo, hindi na ako nag-upload about sa mga ano, about my love life. Kasi po single ako. Yun lang yun. So, sa magtataka, wala na pong bago doon. Hindi na ako tulad ng dati na post on post or update ng update about myself. So, ayun lang muna sa ngayon. So, I'm gonna give you some update later. Pasok lang muna ako sa mall, sa market. Yeah. So, peace out. So, ayun. Mapasok na sa loob. Oh, bilis ah. Bilis update kagad ah. Oo, nakakapanibago. Grabe. And by the way, may mic na tayo. Kaya hindi na tayo masyado mahirapan. Ang hirap talaga mag-vlog. Naninibago ako. Ito na ang panibagong yugto. <laughs> So anyway, gonna give you some update later kung anong mangyayari. Baka mag-video okay tayo. Palubot na rin yung phone ko. Then, yeah. And see you later, mga ka-woaf. Yo! <laughs> By the way, update lang. Hindi ko lang naalala may power bank pala ako. May power bank pala ako. My goodness! Ang Jeffrey nyo, nagpapakaungas na naman. Ay, mali. Napapasok pa ako. Bakit pa ako ng kabila? Dito pala. So, ayun. Medyo nailang ako.
Bali, akit ako ng fourth floor para pumunta sa IT Alley. Siguro habang naghihintay ako, uy, ano yun? So habang, siguro ayun, na-distract ako. So siguro habang naghihintay ako, punta lang tayo sa maglalaro. So, yun. Hop, may nakakilala ako. Hindi ako kilala nito. Kaya mo sila. So anyway, mahirap talaga magsalita habang may mga tao. So, update na lang later. So, update, may update is, nandito na ako sa fourth floor. Going to IT Alley. So, lapit tayo sa IT Alley. Tapos mamaya, lintik na lang walang konti. Char. <laughs> Lintik na lang walang konti. Ano, basta, ayan mga ko, update lang. Malapit tayo sa IT Alley, papagawa ko. So, pinagtitinginan ako. May ilang na naman ako, my goodness. So, ayun, hahanapin ko lang yung pinagawa ko dati. Like, it's been 2 years yata, or 1 year, 2 years yata yung last pagawa ko. Let's see kung nandito pa sila. Meron na po. So, ayun. Update na lang tayo later. So, update, nandito na tayo sa paggawa ng cellphone. Doon sa pinapagawan ko. Si Sir Jonathan. So, ayun. So, doon sa pupunta ng Market Market Taguig, hanapin niyo lang to sa repair shop, pati accessories. Dito rin ako bumibili nun. So, tagal na rin bago ako makapagpaayos. Like, it's been 1 year yata or 2 years, no kuya? 2 years to. Sam, magaling tayo gumawa to, promise. Yan, ang tagal ko bago nagpagawa ulit. So, ayun yung cellphone ko. Ni-scotch tape ko na lang kasi <laughs> tatanggal na siya. <laughs> So, ayun, ayun yung cellphone ko. Gagawin ni Sir Jonathan. By the way, Bicolano din siya. CamSur? CamSur. So, ayun. Sobrang tagal ko nang hindi nagpapagawa dito. Buti na lang natandaan ko pa yung pwesto niya. Kasi alam, pagkakaalala ko dati, lumipat bandang unahan, dito sa unahan siya. Ngayon, nandito, loob na. Ngayon yung shop, repair place niya, itong shop niya. The best to the best. Dito rin ako bumili dati ng mga accessories. Yung nakakabit na accessories dun sa ano ko, phone ko, yung screen protector, sa kanila pa nang galing. Ayan si ate. Yung misis niya. Ayan. Diba tanda ko? Nagdalawang isip pa ako. Ang tagal ko na kasi hindi pumunta. Sorry na. Pupunta lang ako dito para mag time zone. Video okay, ganon. So ayan, medyo mabilis lang itong gawa niya. So, update ko na lang kayo later kung anong mangyayari sa phone ko. Update, nagkaroon na siya ng compatible na yan, screen. Sira na rin yung button. <laughs> Mabuhay! Ayan o. Ayun yung dating ano niya. Yung dating screen. Ayan. Dating screen. <laughs> Ayan, nagpalit na rin talaga ng screen. Sira na lahat. Mahirap na rin kasi i-touch yan eh. So, papagawa talaga. So, update na lang later again. Ayan, mga ka-woaf. Yung sinasabi ko. Tededede. Ayan. Bagsak pa more. O, ayan. Pero ano siya, na-touch pa yan. Ang problema, dito sa baba, mahirap i-touch. Ayan. Touch bago na, yun o. Yun yung cellphone natin. Mabilis lang. O, update na lang mga ka-updater. So, update tayo. Ayan na, okay na yung phone natin, nagawa na. Ganun lang, kabilis. <laughs> So, magano lang ako, kami, magbabayad na lang ako. Oo, bahala na. So, update na lang later kung anong mangyayari sa phone ko. So, ayun mga ka-update. Tapos ay gawin ng phone ko. So, pakita ko lang. Saan yung phone ko? Nilagay ko na dito sa bag eh. O, di ba? Parang na naman bago. Pero ito pa rin yun. Okay, shout out. Shout out sa ano, Nam Nam Burger. Baka naman. <laughs> So, ayan.
Nasalis na ako para naman may puntahan pa ako. Mag-aliw lang ako kasi halos wala pang 1 hour dito. Sa akin ba yun? May tumatawag? Hindi. Kala ko sa akin. So, ayun. Ayan sila kuya. So, ayun. Manay! Dito na ako. Bye-bye. Bye-bye. So, ayun. Tapos na. Tapos na yung pag-repair yung phone ko. Time zone tayo. Time zone! Time zone mga ko! Maglilibang ako. So, magkakaroon tayo ng part 2. Part 2, part 2, part 2. So, see you guys. Abangan yung paglalaro ko ng time zone. Part 2. Part 2 ng vlog na to. So, ayun. Let the end of this vlog na muna. So, if you are new to my channel, please like and share and subscribe and hit the notification button for more updated video. Hoping hindi ako ma... Ay, nako yung background music ko. So, see you into my next vlog. So,